Hi! Ayan, welcome back sa ating pagha-harvest ngayon. Tulad ng sinabi ko, ang isusunod nating haharvestin ay yung ating patatas. So tulad din ito ng mais guys, ay first time ko nakapagtanim ng uh, patatas. So hindi ko alam kung mayroon itong, ay, mayroon. <laughs> Mayroon siyang laman. Dalawang piraso. Hmm. Kuy-kuyo na to kung. Uy. Mura magwa pod mo. Ayon ang atong patatas guys.
Mm-hmm.
Ito lang unod niya. Wala man kaayo siya kaunod. Murag hindi maganda yung lupa natin.
Kaunti lang din kasi ang nag-ano. Ay, nasira na yung isa.
Yung patatas kasi parang kamote lang din yan.
Ang liliit ng, ang cute ng unod niya.
Ay, ito iba-iba ito. Apat na piraso, lima. Kaso ang liliit. Ang liliit ng ano niya, unod.
So, yan ang ating na-harvest ngayon guys. At ito pa, madami-dami din ang ating na-harvest na. Ayan. <laughs> Thank you sa blessings na na Panginoon. Ayan. May patatas na tayo din. So, yan lahat ng ating na-harvest for today guys. So, yan lang ang ating patatas this year. So, yan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking pag-harvest ng aking patatas ngayon. So, next year, magtatanim din ako ulit ng patatas at saka yung mais. So, yun lang. Maraming salamat and see you next video. Don't forget to smile kahit ano mga pagsubok sa ating buhay. Ingat po tayong lahat. Bye!